Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na manggumbala sa babae ito. San Francis,
Pedro po.
San Isidro, ah, Proctres, wala bang manggagamot doon sa lugar niya?
Purok tres. Masini.
Alam ko may nagtatawas diyan, babaeng matanda ah.
Yung puti buhok? Alice, Alice.
Ah, ah, Alice. Galing ka na roon?
Ay. Hindi ako nag-ano dyan.
Ah, okay. Ah, anong nararamdaman mo?
Namamanhid ito nung September.
Kailan pa ho yan? Ang tagal na. September, October, November na.
Opo.
Ah, galing ka na ng doktor sa...
Yan nga po. Ay, hindi po. <laughs> Ayoko po.
Ay, hindi. Ayaw mo magpa-doktor.
Ayoko muna bago ano.
Okay, tama. Ah, aalisin natin yan.
Yan ang ginagawa ko.
Laman lupa po yan, dalawa.
Ay, no.
Ay, yung kabila, Nay. Kabila. Kung hindi mo kaya, Nay, sabihin mo lang ako na mag-aalis.
Yan po ang...
Ngayon, namamanhid to. O, sige, alisin natin.
Opo. Pag nagtaka tayo ako mga walang one minute. Ano, pati ito dito.
Mm-mm, masakit.
Ito. Masakit ito. Parang may tusok na maman.
Mm-mm.
Kasasakit muna dito ko, apo.
Ten thirty.
Tapos mamanhid na yan, walang pwersa na.
O sige, alisin na natin ang magpapagaling talaga sa iyo, nanay, ang at Amen.
Tanggalin ko po ito. Ang Panginoon.
Siya talaga.
Amen. Diyos ko.
Pero ang layunin natin ng Team Apo, Chalyn, Apo Eric, ay alisin ko ano yung nilagay sa iyo, ha?
Nako, talaga. Opo.
Sige, umpisa na ho tayo.
Tanggalin ko po ito?
Hindi, okay na yan.
Okay.
Paano lang.
Nako, salamat po.
Okay.
Talaga.
O, pakiangat po itong paa.
Ito?
Hindi pala napapanood mo ako sa video.
Opo.
Mm.
Eh, nung una, hinanap ko po ito eh.
Sige.
Sinabi ng pinsan ko, salamat po, apo. Diyos ko.
Okay, okay. Sige, alisin na natin.
Diyos ko, Panginoon ko.
Sakit doktor, pikit, pikit. Mm.
Hmm.
Wala?
Wala po.
O, laman lupa.
Aray ko, sakit.
O, may palipadangin ka, babae matanda din.
Aray, aray ko.
Sa Torah Repo, Tenita Pararotas, kasi na gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa spiritual Diyos, Diyos na lahat, Diyos na nakatakutan sa piano.
Aray, Diyos ko. Agi,
Ansa doy sa das kamarelo ya sa bawat aleluya, aba ela aom.
agi, agi, aray, agi.
Alisin mo nilagay mo dyan, ha?
Aray, agi, aray.
Aalisin mo na, ha? Nagkakaintindihan tayo.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Aalisin mo na? Ayaw mo? Ba't ayaw mo? Ba't ayaw mo?
Aray ko, ayoko, ayoko, ayoko,
Matindi bang galit mo rito? Ha? Sige, baklasin mo, baklasin mo. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Sige, baklasin mo. Anong ayaw mo? Hindi pwedeng ganyan, ayaw mo.
ayoko,
Alisin mo nilagay mo dyan, ha? Ha?
ayoko,
Ayaw mo pa rin. Sige, tanggalin mo yan. Hindi pwedeng ayaw ko.
ayoko,
Aalisin mo talaga yan.
ay, naku, ayoko, ayoko, ayoko,
Sige. Gagaling na to. Ayaw mo pa rin? Sige.
ang gagalingin ko, alisin ko,
Gagaling na to. Aalisin mo na. Alisin mo na, ha?
alisin ko.
Hindi ka po pwede sa akin, ha? Ha? Susunod ka sa akin, ha?
Susunod ka ha? Ha? Sagot!
Opo.
Oh, ayusin mo na ha.
Opo.
Huwag ka na magagalit dito ha.
Opo.
Pwede ba? Arborin ko sa ito.
Opo.
Gagaling na to ha. Ikaw ba nagpadala ng duwending itim?
Opo.
Ikaw?
Opo.
Ikaw. Sige, baklasin mo lahat yan. Kawawa naman yung taong ina inaagrabyado nyo. Walang, walang kakayahan to. Sige pa, tanggalin mo.
Inggit.
Nainggit ka?
Inggit.
Ba't ka nainggit? Ba't ka nainggit?
Inggit.
Dahil?
Kasi masipag siya.
Da dahil? Masipag siya, ha? Sisistensyahan kita. Nakasaad sa Biblia yan. Ha? Ha? Sige, tanggalin mo. Gagaling na to, ha?
Ay, aray ko.
Gagaling na to, ha?
Aray ko.
Sagot!
Ay, aray ko po.
Gagaling na. Ha? Matagal mo na pinapahirapan to?
Aray Ay,
Matagal na? Ha? Matagal na!
September po.
September. Anong gamit mong mahika?
Ay,
Kandilang itim, manika. Anong gamit mong mahika?
aray.
Ha?
Ay, ay, hindi ko po alam.
Kandila? Hindi mo na alam.
Ay, ay,
Sige, sige. Sige, ngayon mismo aalis na to, ha?
aray ko.
Pupuksain kita.
Ay,
Huwag kayo nangungulam, ha? Ha? Kilala mo ko hindi? Ha?
aray ko.
Kilala mo ko hindi?
Hindi po.
Ha? O, magpapakilala ako. Buti itong matandang to eh.
Hindi po.
Kilala ko.
Hindi po.
Napapanood daw yung video ko.
Opo.
O, sige, sige. Ako, ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga Santo Tomas, ha? Ha? Ha?
Aray ko.
Ayoko inaano yung mga taga, taga San Isidro Santo Tomas, no?
Alis.
Hmm?
Oh.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan.
Aray.
Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko.
Pasensya tayo, ipapadama ko rin nilagay mo rito, ha?
Ay.
Nagkakaintindihan. O, humingi ng tawad sa babaeng to.
Opo.
Humingi ng tawad.
Ay.
Humingi ng tawad.
Aray ko.
Ayaw mo pa rin.
Ay.
O sa ama na lang, ama na sa langit.
Ay.
Humingi ng tawad.
Ay. Patawad po.
O, pasensya tayo, ha? Sandal, sandal. Sumandal ka. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo. Naibalik ko yung nilagay sa babae ito. San, Ikratri, Sakmit, Atal.
Aray ko. Aray ko.
Ate. Ate. Um, ano? Inumin mo muna to, tapos lumundag ka ng isa. Sige po, inumin niyo na po. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Inom ka muna, inom ka muna, inom ka muna. Nanginginig ka na na eh. Sige, kaya yan, kaya. Hinahon lang, hinahon lang. Pahinga konti. Upo muna, upo muna, upo muna.
Ay.
Sige, upo ka muna. Inumin mo, inumin mo.
Hmm.
Ay.
Tahan na, tahan na po at gagaling ka na in Jesus' name sa ngalan ng Ama at ng ating Panginoong Hesus.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Mm, san, uh, so, lundag ka nga ng isa, isa lang. O, lakad ka pa ganun kung nawala. Ganun mo, ganun mo, ganun mo, ganun mo, ganun mo, yan. Hmm. O, nawala? Ha? Nawala na? Ha?
Ano po?
O, nawala agad. Amen. Upo na ako ka dyan. Shout out sa lahat. Andito ang Team Apo sa may ba sa bahay nila. Nandito ako sa bahay at yung nga may kunting nararamdaman ako, uh, trangkaso sa klima na rin po ng panahon. At ito, siya shoutout ko ang aking pinsan, Miti. Ayun. At si ano, si Boy Negro. Ayan po, Boy Negro. At yung ibang kasama pa na, natin ng Team Apo ay nag-day off sa araw ng linggo. Shout out sa kay Robin Capistrano, Capistrano, mga taga-Pandacan dyan. Shout out sa inyo lahat dyan. Kay Brother Rap ng taga-Pandacan at sa dalawang manggagamot po ng Brunei. Uh, kung naano nyo to, mga bro- Brother Marvin, Brother Ken, may gusto nang magpagamot sa inyo, in, eh, ano nyo yung detalye sa akin, yung telephone number niyo para maipasa ko po doon sa nagtatanong na nasa Brunei ngayon. At ito, magpapasko, mamamahagi tayo ng donation drive. Kung ano pong makaya na ni Team Apo, bibili tayo ng mga bigas, et cetera, et cetera, mga noodles, mga ganun po. Maraming salamat. Puh!